Magandang araw mga kapwa ko content creator. So sa videong ito ay aking isi-share sa inyo kung paano nga ba natin maiiwasan na hindi tayo madamay sa violation ng iba. So syempre alam mo naman natin pagka tayo ay na-monetize na, so dapat doble, tripleng ingat na po yung ating gagawin sa ating account. Kasi isang uh, pagkakamali lang natin, maaaring mauwi sa wala lahat or aalisin lahat ni, uh, ni Meta or ni Facebook yung ating uh, tools for monetization. So uh, kailangan sundan mo lang tong video na to hanggang dulo para uh, malaman mo kung ano nga ba yung dapat nating uh, ginagawang proteksyon sa ating account, sa ating uh, monetization kung uh, monetize ka na. So wag na natin patatagalin pa. Let's go! Guys, ganito lang kasimple yung ating gagawin para sa ating uh, pangangalaga or protection ng ating account para hindi tayo madamay dun sa mga violation na, uh, uh, na nanggagaling sa ating uh, mga kaibigan, mga kapwa content creator or usually hindi natin kilala. So ano ba yun guys ng mga violation na sinasabi ko dito sa aking video? Ito yun guys yung pagtatag sa atin. So di ba? Usually kasi minsan, pag meron tayong mga friends, kaibigan, or kamag-anak na merong video na kasama tayo, ay naitatag tayo. Siyempre, parang ano yun eh, uh, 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 para ipakita na ano, um, ma-share din sa post mo yung mga kaganapan na nangyayari sa inyo. So, paano natin yun maiwasan bilang isang content creator na monetize na? Ganito lang guys, sundan lang itong uh, video na ito. So, unang-una, punta lang tayo guys sa ating uh, Facebook. Open lang natin ating Facebook. Punta tayo dun sa settings. Yan, settings and privacy. And then dito sa settings, click natin yung settings. Tapos dito sa baba guys, scroll down lang natin. Yan, hanapin natin yung uh, may tagging. Kaya nandito na kayo guys, halimbawa ano, nasa, na-open nyo na yung Facebook. Punta lang kayo dito guys sa profile and tagging. Yan. So dito guys, i-check nyo dito, dapat, yan guys oh, review tags people add to your post before the tags appear on Facebook. So dapat guys naka blue yan. So dapat ganyan kasi yan. So dapat i-blue mo yan. I-check mo. And then dito sa ilalim guys, review post your tag in before the post appears on your profile. So dapat din naka blue din yan guys. So huwag nyo hayaang nakaganyan yung walang ano, hindi siya nakatag, naka blue. Yan. So sa, sa pamamagitan nito mga idol ay mananatiling safe yung ating account. So kung hindi ka naman, uh, uh, hindi naman intention mo yung uh, account mo is for monetization or hindi ka naman monetize, okay lang yan na uh, kung ano man yung uh, settings na nandyan. Pero once na monetize kaya ka na, Kailangan uh, secured mo yan. So, yun lang. So, yun guys, napakasimple lang, di ba? Basic lang yung ating um, gagawin para sa protection ng ating account. So, sana nasundan mo ang video ito. So, salamat sa panonood. Uh, bye-bye and God bless.